Uh, ayaw ko sanang isama to. Ito talaga yung pinakamababang level na sa negosyo.
Hello guys, ako ay kasalukuyang nagkakape.
Good morning po. Ngayon ay, ano pa lang, alas siyete pa lang ng umaga. So, nakasara yung bintana ako dito ngayon guys kasi may nagka-sigarilyo. Kahit malayo yung sigarilyo, kahit doon na sila bumubuga kasi <laughs> pinaprank ako talaga na ayaw ko nung ano, ng usok ng sigarilyo. So, sa malayo sila bumubuga pero naamoy ko pa rin. Medyo sensitive ako sa amoy ng sigarilyo kahit anong usok. Meron kasi kaming history na ano, yan sa baga. Nanay ko sa katatay ko. Kaya iniingatan ko yung baga ko. Nagtitinda ako ng sigarilyo. Nagpapasindi rin ako ng sigarilyo kasi hinahanap nila. Medyo nahihiya din naman kasi ako na hindi ako magpahiram ng lighter. So meron ako diyang sindihan sa labas pero yun ay nakatali doon sa may <laughs> gate namin kung saan napakalayo dito sa bintana para hindi ko masinghot yung usok kung sakali mang uh, mag-ano sila, magsindi. Uh, yung akin namang tindahan ay ano, stante or salamin. So wala talaga makakapasok dito na usok unless diyan sila sa harapan ng bintana. Minsan kasi malakas yung hangin, pumapasok pa rin. Yung minsan yung problema natin, ano, yung ako ayaw ko makalanghap ng usok pero nagtitinda pa rin ako <laughs> ng sigarilyo. Ayan, sinong relate dyan? Kasi gusto ko kumita. Parang ano yan minsan, yung alam mo yung araw na parang ayaw mo na magtinda pero wala kang <laughs> choice kundi magtinda kasi may sari-sari store ka. Kasi syempre, 'di ba, uh, sari-sari store kailangan laging open yan mga kasari. Kasi kung hindi naman tayo kikilos dito, wala naman tayong kikitain kung pipiliin natin yung gagawin natin. Mga kasari, kumusta kayo mga kasari? Ako nga pala si Liezel at welcome sa channel ko sa aking munting sari-sari store na syempre magbabahagi tayo ng totoong kwento ng uh, buhay sari-sari store ng tindahan natin. So ngayong araw pag-uusapan naman natin ano yung mga pinaka-challenging na pag-usapan na rin naman natin. Ano ang pinaka-challenging na parte ng pagiging store owner nyo? Ayan, bago tayo magsimula, comment ka muna sa baba, kasari, ng present kung isa ka rin sa mga lumalaban araw-araw sa buhay tindahan. So, kung katulad kita na medyo maraming struggles dyan sa pagsasari-sari store, hindi naman natin masasabing hirap na hirap tayo, no? Pero napapag-usapan lang katulad nung shinare ko. So, yan nga, unahin ko nga yung pinaka-personal na uh, struggle ko dito, yung pagbebenta ng mga panindang ayaw ko. Oo, yung mga bisyo na yan. Ayaw ko ng sigarilyo, ng alak talaga. May personal trauma ako dyan. Bata pa lang ako, may trauma na ako dyan sa mga bisyong ganyan. Kaya sinasabi ko noon, hindi talaga ako magbebenta niyan kahit kailan. Pero ito na nga mga kasari, nung nagbukas ako ng sari-sari store ko, doon ko naisip, kung pipiliin ko yung ibebenta ko, yung gusto kong ibenta lang, paano ko kikita? Hindi ako Nagpapaka-plastic dito, hindi ako nagpapaka-impokrita. Siyempre, gusto natin kumita. So, nagkaroon ako ng internal battle. Naglalaban na kailangan kong kumita, pero at the same time, uh, hindi ko gusto yung mga panindang kailangan ko ibenta. So, ang hirap, di ba? So, tapos, sasabayan pa nung mga realidad na kailangan nating matanto na kung hindi tayo magbebenta nito, sa ibang tindahan din bibili yung mga customer natin. Kaya minsan sa negosyo, kahit ayaw mo, gagawin mo pa rin para kumita, di ba? Pero may rules ako dito. Katulad niyan, bawal mag-inuman dyan sa harapan ng tindahan, sa terrace, bawal magsindi dyan, magbuga ng usok. So, alam na yan ng mga customer ko. Kasi pag dyan sila nagbubuga, kunyari hindi ko close, gumaganyan talaga <laughs> ako, pinapakita ko talaga na ayaw ko ng usok. So, ayun, alam na nila yun, na ayaw ko talaga, lumalayo na sila. So, eto, share ko lang mga kasari, ah, hindi tayo nagrereklamo dito sa mga struggles na to. Natural to sa pagsasari-sari store natin. Sinishare ko lang para malaman ko kung merong makaka-relate. <laughs> So, yung pinakaunang struggle ko talaga, yun ngang labanan, yung ayaw kong ibenta, pero kailangan ko kumita. Pero ito, minimal lang naman tong isi-share ko sa inyo. Yung minsan naiihi ka, pero wala kang chance umihi. Sinong relate dito? Kasi maraming bumibili. Ito yung classic talaga. Yung sunod-sunod lang yung customer, tapos naiihi ka na. Tapos sasabihin mo, last na to, iihi na ako. Pero hindi, biglang may darating na magpapaload. Minsan ba mga kasari, kapapasok mo lang sa C R, biglang may bibili. So, yan naman, yung mga time na yan, talaga nagpapaalam ako sa customer, lalo pag medyo matagal silang mamili ng gusto nila. Iniiwanan ko, sabi ko, wait lang, <laughs> si C R muna ako. May C R naman ako dito sa sari-sari store. Isama mo na dyan yung kung kailan ka kumakain, magluluto, at kung ano-ano pang mga ginagawa mo, saka sila sisigaw ng pabili. Pero nung nag-aabang ka dito ng bibili sa sari-sari store mo, nakatambay ka lang, wala talagang bumibili, di ba? So, ito naranasan ko kung kailan ako nagba-vlog, saka nagdadatingan yung mga bumibili. Pag nagsimula na akong magsalita sa harap ng cellphone. So, ito mga kasari, ang tindahan ko ngayon, masasabi ko ngayon ha, kasi walang kasiguraduhan tayo ngayon sa ating pagtitindahan. Ang tindahan ko ngayon, masasabi ko na stable siya ngayon. Ibibigay ko syempre yung credit para sa sarili ko kasi napalago ko ito mula sa pinaka-konti. I overcome ko yung mga struggles ko dito. Isang struggle ko sa pagtitindahan ay isa akong introvert. Pag maraming tao, lalo sa mga okasyon, di ba, nag, maraming tao dyan, medyo nahihirapan ako sa ganun. Yung isang pagiging sari-sari store, medyo mahirap sa atin, lalo na kung ganun yung personality natin, may pagka-introvert tayo. Kailangan kasi nating humarap sa tao, pero kailangan tayong kumita. Ito yung hanap buhay na napili ko. Noon pa kasi talaga, gusto ko na na yung sari-sari store.
Hindi ko alam kung kailan nagsimula yung pagiging introvert ko, mga kasari. Siguro dahil na-trauma na rin ako sa taong <laughs> madali kasi ako madala. Ito talaga yung gusto ko. Kaso may mga struggles nga tayo. Hindi naman lahat ng customer ko ay ayaw kong pakiharapan. Meron lang akong mga particular uh, na suki or mga customer na ayaw kong bumili <laughs> sa akin. Na-relate ba kayo doon? O ako lang? Huwag niyo akong gayahin, pero kakaiba ata talaga ako, mga kasari. Minsan gusto kong pagtaguan talaga pag narinig ko na yung boses. Dahil sari-sari store owner tayo, sa huli nagbebenta pa rin ako. Nananaig pa rin yung pagiging tindera natin. Sa isip ko kasi, mga kasari, baka mga worth two hundred yung bibilhin nila. Di sayang yung kikitain natin pag ganun, di ba? So hindi naman natin malalaman kung hindi natin tatanungin kung ano yung bibilhin. Sa isip ko baka malaki yung bibilhin nito. So pagbebentahan ko na lang. Gusto ko lang malaman kung normal ba ito sa akin. <laughs> Comment naman kayo dyan, mga kasari, sa mga nakakaranas nito. So ito naman yung dahilan kaya minsan pinipili ko talaga yung gusto kong pagbilhan. Sinong mga naka-experience na to na yun ako. Madalas mga seniors na hindi mo pwedeng patulan yung mga nagbibigay sa'yo ng trauma sa pagiging sari-sari store owner, sa pagiging tindera. Dahil sa mga masusungit na mamimili. Kaya minsan gusto ko na lang magtago pag sila na yung tumatawag ng pabili. Ito yung mga mamimili na umaatake ng walang dahilan. Merong mga nagrereklamo ng mga sumusugo dito. Example, dati may nagreklamo sa akin, senior. Wala pa raw yung load niya, pumunta dito. Nahiya talaga ako kasi may mga kasunod siya na makasabayan na bibili. So marami nakakarinig na wala pa yung load ko. Asan na? Uh, inaantay ko yung... Last ko na nalaman na inaantay niya raw yung text kaya alam niya na wala pa yung load. Akala ko naman hindi pa siya nakakapanood sa T V kasi signal yung pinaloadan niya, hindi cellphone number. Hindi ka talaga makakatanggap ng text kung signal yung paluloadan mo, yung box sa T V. Akala ko wala pang lumalabas na palabas sa T V kaya sinasabi niyang hindi pa niya natatanggap yung load. Eh, signal yung pinaloadan niya, mga kasari. May dahilan ba para magreklamo siya sa akin? Inaantay niya raw yung text sa cellphone niya. Eh ako pa naman war freak, di ba? Kung kapatol-patol. Eh. Hindi lang ako basta tahimik pag alam kong uh, hindi ako yung mali. Pero minsan dahil matatanda yung minsan yung na-encounter kong ganun, mas okay para sa atin na wag nang pumatol, lalo na at tumatanda <laughs> na rin ako. Pag ganun yung mga tao, minsan ayaw ko nang pakihirapan. Yun yung mga dahilan ko bakit ayaw ko nang humarap pag narinig ko yung boses nila. Yung mga ganong senaryo ang nai-imagine ko pag nakikita ko yung mga mukha nila. So, isa pa, maraming nakaka-relate sa inyo dito. Yung nagtitinda ka pero antok na antok ka. Pag matumalalo, ganyan yung nangyayari. Kasi <laughs> hindi active tayo, kaya lalo tayo inaantok. Medyo mababaw na dahilan na inaantok ka. Pero, syempre, mga kasari, mahalaga sa atin yung pahinga. May mga days talaga na gusto mo na lang talaga matulog ng mahimbing kahit isang oras lang. Pero paano? Wala kang kapalit. <laughs> Wala kang kapalit dito sa sari-sari store mo. Ako minsan nagpapasyal ako dyan ng close sa sari-sari store ko kasi nga wala akong sarahan dyan.
Pero kahit may paskil pa, may gigising at gigising pa rin sa'yo, magdo-doorbell, doorbell sila dyan. Iba. Kaya hindi na ako <laughs> natutulog ngayon, maliban na lang talaga kung may kapalit ako na anak ko, asawa ko. So, yan. So, ito yung next struggle ko. Ito ay nagsimula nung umedad ako. Siguro mga thirty-five years old ako naramdaman ko na to. So, ibig sabihin, lampas-lampas na ako sa thirty-five mga kasari. Ito, para sa mga kababaihan na tindera dyan. Pag meron akong monthly period, grabe, sobrang hirap. Hindi ka makapagsara ng tindahan kahit may dysmenorrhea ka, nahihilo ka. Hindi ko alam kung may thalassemia din ako katulad ng anak ko na naman, namana sa akin. Tungkol yun sa dugo, nahihilo ako every time na magkakaroon ako. Nag-iiba yung mood ko, masakit yung ulo ko, yung balakang ko. Minsan kung kaya kong tiisin, ay hindi talaga ako umiinom ng gamot. Ang uh, pwede lang gamot sa akin yung medical. Hindi pwede sa akin ng Biogesic, hindi tumatalab. Pero yung ibuprofen kasi masama kasi yun sa atay. Kaya hindi ako umiinom. Kung kaya kong tiisin, tinitiis ko talaga. Pero syempre, dahil tindera tayo, walang absent-absent dito. Talagang magtitinda pa rin tayo kasi sayang yung kita natin. Kasi tayo yung boss, tayo yung amo, manager, cashier, kargador. <laughs> Ayan, kailangan mo pa rin magbenta at syempre kailangan mo pa rin magsukli ng tama kahit may nararamdaman ka dyan. Kailangan mo pa rin makiharap sa mga suki mo, di ba? Kung may nakaka-relate sa mga sinasabi ko, comment mo naman relate at kung saan ka nakaka-relate, kung inaantok ka ba, kung may ginagawa ka, saka may bibili, comment mo sa baba. Titignan natin kung ilan talaga tayo nagkakaintindihan sa buhay tindahan na to. Ano? Ito yung sunod kong struggle mga kasari bilang tindera. Hindi lang uh, stock kasi ng bahay natin nakakaunti ang binabantayan natin. Kasi pag stock sa bahay, konti lang yun. Kundi napakaraming stocks natin dito sa tindahan natin, yung mga paninda natin, ang binabantayan natin, yung mga expiration, mga kalaban natin na maninira. So, alam mo yung feeling na masira yung paninda mo, di ba? Grabe, talaga nakakapanghinayang yun, kasari, di ba? So, hindi lang yung pera yung pinanghihinayang mo na ibinili mo ng paninda, kundi yung produkto mismo. Sobra akong manghihinayangin, lalo na sa mga pagkain. Bata pa kasi ako, may tumanim na sa isip ko. Hindi ko alam <laughs> kung sinong Poncio Pilato yung nagsabi sa akin. Huwag mag-aksaya ng pagkain, huwag magsayang. Bawat butil ng bigas, pawis yan ng magsasaka. Yun talaga. <laughs> Di ba meron ba kayong gano'n na mga salita or mga sinabi sa inyo na hanggang tumanda kayo hindi naaalis sa isip nyo? Huwag magtira ng pagkain sa plato. Kaya hanggang ngayon, pag may nasasayang na paninda, parang ano, nakaka-depress ano. <laughs> Parang sobrang depressed na depressed ako pag may nasasayang na paninda, lalo na't hindi ko naman nakakain. Madalas kong kalaban dito, langgam. Ay nako, gigil na gigil talaga ako <laughs> pag may nakikita talaga akong langgam.
Kaya lahat ng panlaban sa kanila binili ko na. So, eto pang ano, sinong nakaka-relate sa inyo, lalo sa mga mataong lugar na takbuhan ng solicitation, paano kayo tumatanggi? Sa tindahan natin, hindi mawawala yung mga dumarating para manghihingi ng tulong, mga nanghihingi, solicitation sa liga, yun madalas dito sa amin, mga dalang medical certificate. Meron pa minsan madalas bumabalik-balik dito, mga biktima daw sila ng taal, pero ilang buwan na ang nakalipas, babalik na naman, biktima pa rin daw sila ng taal na pagputok. So, ang mahirap kasi napansin ko lang, pag nagbigay ka sa kanila, babalik-balikan ka nila, babalik na naman sila, tapos hihingi na naman, ganun ulit yung reason nila. Hindi ko alam kung ginawa na nilang hanap buhay. So, hindi naman sa madamot, pero may mga araw na wala rin tayong benta, di ba? May mga matutumal days din tayo. At kung lahat bibigyan mo, ikaw yung malulugi talaga. Pero wala namang masamang tumulong. Basta piliin mo lang yung kaya mo at gusto mong bigyan, di ba? So, kung hindi kaya magbigay, mas maganda siguro matuto tayong tumanggi ng maayos, ano, para hindi naman maapektuhan yung hanap buhay natin. Uh, ayoko sanang isama to. Ito talaga yung pinakamababang level na sa negosyo. <laughs> Yung paninira sa competitor nyo. Ayan, kung meron kayong kapit tindahan dyan, imbis na magbenta ng maayos, ang nangyayari ay nagsisiraan. So, ayoko nang i-detalye, pero wag na wag nyo yung gagawin kahit na kayo yung nauna o sila yung nauna, wag na wag nyo gagawin yan. Wag na wag kayong gumawa ng mga chismis or ikapapanira ng mga competitor nyo. Yun lang. Uh, yun yung isang struggle ko na kaya ako na-depress din na parang ayaw ko nang magtinda dahil sa mga nangyayaring ganun. So, hindi nyo alam kung paano makakaapekto sa competitor nyo kung malalaman nilang sinisiraan mo sila. Kaya, wag na wag kayong maninira ng mga competitor nyo or mga kalaban nyo. Magtinda na lang kayo na magtinda kasi akala nyo ay okay lang na manira pero malaki yung impact doon sa sinisiraan nyo. Baka maapektuhan sila. Ako naman mga kasari, hindi naman ako perfecto pero never kong ginawa na manira ng kapwa negosyante ko. So, kaya payo ko talaga sa inyo, malumaban tayo ng patas, huwag manira, huwag mandaya. So, hindi ka naman yayaman dyan sa paninira. At alam nyo, kung sino yung naninira, sila yung nasisira sa tao, sa nakakarinig sa kanila. So, yun lang. Pero ito yung tanong natin mga kasari, kung ganito kahirap, <laughs> marami pa struggle, hindi ko nalalahat kasi sobrang haba na ng vlog natin. Bakit tayo nagpapakatatag dito sa pagtitindahan? Bakit kahit pagod ka na, <laughs> bukas, magbubukas ka pa rin ng sari-sari store mo? Siyempre, simple lang ito. Kasi hindi lang ito tindahan ang binubuo natin dito. Ito yung hanap buhay natin, pangarap natin, nandito yung <laughs> kinabukasan natin. Ayan. Uh, siyempre, nakakaipon tayo. Siyempre, may yumayaman sa pagsasari-sari store. Naniniwala tayo dito dahil araw-araw may kinikita tayo. Depende yan sa diskarte natin. Hindi ito glamorous na trabaho. Hindi ito mataas Tulad ng tingin ng iba. Pero marangal, tapat, matino at may maayos tayong namumuhay. Kaya para sa lahat ng kasari natin, kung nagsisimula ka pa lang magtindahan, so ituloy mo yan kasari. Kung natalo ka na minsan, nalugi, bumangon ka ulit. Kung pagod ka na, huminga ka lang, pero huwag kang susuko. Yan, may mga times na pag uh, nabu-burn out ako dito, ay, labas ako, kain akong lomi, <laughs> sasara ako. So dito sa channel ko mga kasari, hindi ka invisible. Naintindihan ka dito yung kung ano yung mga experience mo sa pagtitindahan. So ako si Liezel at sasabihin ko sa inyo, hindi madali maging store owner, pero hindi ka nag-iisa. Kaya naman, kita-kits tayo sa next video mga kasari. Kung nakarelate ka, comment mo, solid ka kasari. Ayan, like, share, and subscribe para mas dumami ang tindero at tindera na magkakaintindihan sa totoong buhay. So yan mga kasari, maraming salamat. Happy selling. God bless. Bye-bye!
You and me, you and me, you and me, you and me.